Kung usapang sarap at patipiran lang naman ang pag-uusapan, ito na yata ang panlaban ko dyan. fifty pesos na halaga ng kabuuan, saktong pangkonsumo na ng isang sambahayan. Libre na kasi ang gulay sa bakuran, sipag lang po ang sikreto dyan. At dito nga po sa aming probinsya sa Masbate ay napakaraming pwedeng mapagtataniman, kailangan lang sipag at tiyaga upang makatipid sa ulam para sa sambahayan. At kapag wala ka namang lupang mapagtataniman, empty bottle at sirang container, lagyan mo lang ng lupa, pwede na yan. At kapag ito'y tumubo, lumago at mamunga na, dito mo lang po mararamdaman na napakalaking tipid nga kapag may gulayan sa bakuran. At bukod pa po dyan, puro masustansyang gulay talaga ang kailangan natin upang maging healthy ang ating katawan. Gaya na lamang po nitong mga saluyot, okra, malunggay na siyang kailangan ng ating katawan upang sa ating pagbabawas ay hindi tayo mahirapan. At kung patuloy ka pa rin po na nakasubaybay kaibigan at mayroon ka ring gulayan sa iyong bakuran, paborito mo rin ang ganitong klase ng mga pagkain, gulay na pinagsama-sama na healthy sa katawan, ay mag-iwan ka po ng heart button. Siyempre, pa-share ng video na ito at papalo na rin kaibigan. At pagkatapos nga po na mahabang-habang usapan at kwentuhan, ito na kaibigan, ready na po ang ating sari-saring gulay at uunahin nating prituhin itong tuyo na pinagkakaguluhan. At sa halagang sampung piso nga kaibigan, nitong tuyo na binili ko sa tindahan, solved na ang ating almusal. Partneran lang natin ito ng maanghang na sausawan. At pagkatapos nga po na tuyo'y maluto, atin naman agad pasisigundahan na magpakulo ng tubig at siyempre sabayan na rin natin na gumawa ng maanghang na sausawan. At ito na nga po kaibigan, kumulo na itong ating tubig sa kasirola at sabay na nating ilalagay itong halagang thirty pesos na Lucky Me na noodles na nabili ko sa tindahan, at ito ang napakasarap i-partner sa sari-saring gulay dito sa ating bakuran. At siyempre po kaibigan, mawawala ba naman ang pampaanghang na siling espada dito sa ating napakasarap na ulam. At pagkatapos nga po na gulay ay mailagay natin at matimplahan, nako, ito kaibigan, sobrang sarap talaga at siguradong sigurado hinding hindi mo ito matatanggihan. Kagaya na lamang po nitong pinagsama natin, noodles, okra, saluyot at malunggay, busog na naman. At siyempre po, dahil luto na, hindi na natin patatagalin pa kaibigan, simulan na natin ang masarap na kainan. Unang subo po sa mga nagtitipid dyan at mahilig kumain ng mga gulay na siyang masustansya at nagpapalakas ng ating katawan. Kagaya na lamang po nitong ating masarap na ulam, pritong tuyo na isinawsaw sa maanghang na sausawan, noodles, okra at saluyot, malunggay, at siyempre fifty pesos lang ang halaga, kaya sobrang tipid talaga kaibigan. At habang patuloy po ako sa pagkain nitong ating masarap na ulam, ay babatiin ko muna itong mga nag-share, nag-like at nanood sa nakaraang kong video na sina Ma'am Jenny Lynn De Jesus from Samar, Jonard Arigadas from Cebu, shout out po. Mabi Dihocos from Caloocan, April Abalos from Mindanao, at siyempre sa lahat po ng mga kababayan ko dito sa probinsya ng Masbate at sa mga nanay na nagtitipid at kumakain ng ganitong klaseng ulam, maraming maraming salamat po sa panonood nyo lagi sa aking mga video. At kung nakarelate ka po kaibigan at natakam ka sa ating nilutong ulam at nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutan na mag-comment. Banggitin nyo na rin po kung taga saang probinsya kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito at pwedeng pwede pong mag-request kayo kung anong lutuin ko sa susunod pa na episode ng ating pagluluto. Ang ganitong klaseng ulam po sa aming probinsya, noon pa man ay madalas na talaga namin iulam. Bukod sa makakatipid ka na, talaga namang mabubusog ka, mapapa-extra rice ka talaga. Kaya naman maraming maraming salamat sa panunood nyo mga ka-adventure. God bless po sa inyong lahat.
Sarap.